Hindi mo na kailangan dumayo sa ibang lugar para makahanap ng pinakamura dahil dito lang sa Metro Manila, isa tong branch nila sa may pinakamababang presyo ngayon ng secondhand na motor. For as low as seven thousand pesos na lang, literal na halos presyong bakal na lang. Itong Suzuki Smash one fifty na carb type, eto mababa na lang din yung cash price niya. sixteen thousand pesos na lang, kagaya ng ibang motor nila. Isang buo na yan, no hidden charges. Ayan, iuwi mo na agad. So pagdating naman dito sa mga automatic nila, meron sila rito mga Yamaha Mio i one two five, seventeen thousand pesos na lang. Ayan, no. Honda Click one fifty c c, eto bagsak presyo na lang yung bentahan nila nito. thirty-four K na lang. Sir, magkano to SkyDrive na to, sir? Ito sixteen thousand pesos. Uh, running condition na siya. Pwede na to ibiyahe North Loop, no sir? So yung what is up mga sir, welcome back sa panibagong Repo Serie video natin. So ito nga, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina sa mga naghahanap dyan ng literal na pamigay presyong motor. So hindi mo na kailangan dumayo sa malayo para makahanap ng murang bilihan ng motor kasi dito lang sa Metro Manila, ayan, maraming unit dito. So samahan niyo ako mga paps ha. Itutur ko kayo kung ano ng unit yung meron dito, magkano yung cash price, paano makakakuha ng Repsos na motor. Alright? So pagdating naman dito sa mga automatic nila, meron sila rito mga Yamaha Mio i one two five, Mio Soul I, tsaka additional option pagdating sa Smash. So itong color matte orange nila na Mio i one two five c c, ito yung pricing nila rito, ganun pa rin, all in pa rin to ha. seventeen thousand pesos na lang, ayan no. Halos presyong bakal na lang no. Tapos sa condition ng kaha niya, napakaganda pa naman ng pagka matte orange niya. Wala lang siyang front fender pero ito minor na to, importante dito yung makina. Tapos medyo naninilaw lang yung lens. Pero pagdating sa presyo, okay na rin, mababa na yung presyo niya. Ayan yung seat niya, wala rin kabutas-butas. And then additional option sa Mio i one two five c c nila, color yellow naman tong isa. This one, twenty thousand pesos naman yung bentahan nila. Ayan no. So maganda rito pagka pumunta kayo dito, pwede kayong mamili ng unit ha. Tingin ko yung unit dito parang nasa forty to fifty units yung pwede nyong pagpilian dito sa kanila. Yun nga lang talaga, syempre, since, uh, two days lang tong promo nila, magmadali na kayong pumunta rito mga sir ha, para hindi kayo abutan ng due date. And then meron sila rito Yamaha Mio Soul I na one two five c c scooter. Ito yung kahit stock lang na scooter eh, napakaangas na itsura niya. Ayan yung itsura ng lens nyo. So sa pricing naman ito, twenty-one thousand pesos na lang. Okay para sa kulay niya, no? Maganda pa yung kulay niya, tsaka yung lens niya, suwabeng suwabe. Medyo palitin nga lang yung gulong niya sa harapan. Pero ito minor na naman to. Ah, makina na lang talaga i-check nyo ha, since as is yung bentahan nila rito. So ayan, no, meron na rin siyang ano, bracket para kung gusto maglagay ng top box, ready na. Sa mileage, nasa thirty-four K yung mileage nitong isa na to.
Ayan no. So kilatisin nyo na lang pagka pumunta kayo dito ha. And then ito additional option pagdating sa Suzuki Smash. Etong isa color black nasa twenty-one thousand pesos. Tapos dito naman tayo sa may pinakaunang side. Ito T B S na D A S, uh, Smash, Mio i, tsaka Suzuki Raider R one fifty. So ito pinakaunang unit, T B S brand. Ito ay Indian made. This one ang bentahan nila rito nasa fifteen thousand pesos lang. Pang service sa school, lalo ngayon magpapasukan na napakaswabe rin gamitin yan. Scooter. Ayan, fifteen K yung bentahan nila. Ayan yung overall na itsura nyo. Tapos ito, may Suzuki Smash na naman. Ito medyo mababa-baba rin tong isa na to. Drum brake version. Ito nasa seventeen thousand pesos lang yung bentahan nila. So sa condition, ito yung itsura niya. Walang kabangas-bangas yung lens niya. Sa pintura, hindi lang siya ganun ka-gloss pero pwede pa naman. So pagdating sa tread life ng gulong niya, medyo kalbo na nga lang to. Medyo madulas-dulas na to lalo pag naulan. Tapos drum brake version. Ito yung overall itsura ng Smash nila. Oh. Kaya pagka punta kayo dito, sipatin nyo na lang maigi side by side mga sir ha. And then dito may Mio i one two five na naman. Ito twenty K naman tong isa, color matte orange. Ayan oh. twenty thousand. Medyo may gasgas lang siya rito. Tapos naka aftermarket na brake lever siya sa bandang kaliwa. Tapos ito yung itsura ng lens niya. Gulong niya medyo palitin din. Tapos naka ano na rin siya. Naka racing boy na rin siya na mags R B eight. Ayan, Mio i one two five C C. Tapos may das uli sila rito. Kaya lang ito wala pa ata itong available na price eh. Kasi wala pa siya nakapost. And then dito sa mga naghahanap ng Suzuki Raider R one fifty na carb type, tatlong Raider yung nandito. Tapos meron tayong nakitang isa doon. So apat yung Raider na nakita ko rito sa kanila. Etong isa na to color black and gray. Ang presyo nila rito all in, nasa thirty thousand pesos. So ito yung presyo na nakalagay dito, wala na tong tawad ah. Kumbaga as is na to kasi system price na nila yan. Kaya ayan na yung babayaran mo. Pero maganda rito, no hidden charges naman. So ang maganda rito sa kanila syempre, since under din siya ng kasa ng Wheeltek, makakasigurado tayo na may legit O R C R yung mga motor nila rito. Pero sa processing ng original O R C R, usually raw nasa one to two months bago nila maibigay yung original. Pero habang wala pa yung original, bibigyan nila kayo ng Xerox copy ng O R C R para syempre magamit nyo yung motor. Diba? Safe na safe kumuha rito. Tapos dito may Raider uli, kaya lang ito medyo wala na siyang harapan, hindi natin isasama na. Nasa twenty K yan. Tapos itong isa, color gray din, gray and black, nasa thirty thousand pesos naman. Ayan no. So ayan, sa mga medyo mahilig magbuting-ting dyan, lalo sa mga maalam mag-check ng motor, ayan, pwede niyang puntahan to dito sa kanila. Wala lang siyang leg shield tsaka araro. Pero sa price, okay na rin, mababa na, thirty thousand pesos. Sa mga mileage, syempre hindi natin to ma-check ha, since mga naka-digital panel to.
So kung natitripan nyo pagka pumunta kayo dito, uh, pwede nyo ipasalpak yung susi niyan para ma-check nyo na actual. Kagaya ng palagi ko sinasabi sa motor na to, ito pang praktikalan, pang service sa trabaho, napaka old goods na gamitin since syempre Japanese brand pa rin to. So sa pricing nila rito, kagaya ng ibang unit, wala rin ditong hulugan na promo lang nila as cash basis kasi mababa na rin masyado yung presyo para gawing hulugan pa. So ito pagdating sa presyo nito, nasa sixteen thousand pesos. Hindi kayo nagkakamali, yan lang talaga yung presyo niyan. No hidden charges, ayan lang ilalabas mo. Ayan, pwede mo nang iwi itong Suzuki Smash one fifty na carb type version. Isyong napansin ko rito, itong front fender niya. Tsaka yung gulong niya medyo palitin. Pero sa presyo, medyo mababa na rin talaga to. Parang isa na rin to sa pinakamababang Smash na nakita ko. And then katabi niya, meron ka namang option dito pagdating sa color glossy black. Ayan yung itsura. So pagdating sa presyo, halos same lang din sila. sixteen thousand pesos lang. Ganun pa rin, isang buong motor pa rin yan. Sa condition, ito yung overall condition ng Suzuki Smash nila. Nakaano na siya, uh, Banzai na rim set, tapos drum brake version, low profile na yung gulong, tapos medyo palitin na. So ito, dito naman tayo, meron uli sila rito T V S na Dash scooter color magenta. Ito, ang ganda pa ng kulay niya, ang ganda pa ng pagka-magenta niya. Ito yung presyo nito, nasa fourteen thousand pesos. All in pa rin to kagaya ng mga ibang unit na nakita natin pagdating sa condition. Ayan yung overall condition nitong T V S na Dash. Sa gulong niya, napakakapal pa rin ng tread life po. And sa parts, ang wala lang dito yung side mirror, tapos medyo basag lang yung signal light lens niya dito sa may bandang kaliwa. Ayan yung overall itsura niya. Maganda pa yung kulay ng kaha niya. Tapos pagdating sa mileage niya, ito mababa pa yung mileage oh. Nasa nine three fifty-six lang yung natakbo niya. Kaya lang putol yung brake lever. Pero ito kasi mga minor na. Makina palagi, check natin pag bibili tayo ng ganito, lalo second hand. Tapos ito, meron uli ritong T V S na Neo X R pa rin. Ito yung presyo naman nito, nasa thirteen thousand pesos. Ah, ito yung nakita natin kanina na meron ng Q R code. So it means meron na tong plate number. Ayan yung overall condition niya. Ito ay drum brake version, tapos naka-aftermarket na siya na tire, pero makapal pa naman yung tread life. Kung mga pang service-service lang sa trabaho, okay na rin to. Lalo kung walang budget sa pangmalaki ang budget. Ayan, semi-automatic tong isa na to. And then dito, meron sila rito ang best-selling scooter ng Honda. Ayan oh. Honda Click one fifty c c. Ito, bagsak presyo na lang yung bentahan nila nito. thirty-four K na lang. So ito yung itsura ng Honda Click na one fifty nila, thirty-four thousand pesos na lang. Wala nga lang yung throttle niya, wala na yung pinakagoma. Pero sa itsura niya mukhang okay pa naman. Tapos medyo butas-butas nga lang yung seat cover niya. Sa mileage hindi ko lang ma-check to ha, kasi uh, the remote to, wala kasi yung nakalagay na remote dito eh.
So ayan, sa naghanap ng Honda Click na one fifty, okay na rin to, baba na ng presyo, thirty-four K na lang. So dito sa pinakadulo, ito may nakita uli ako Honda Click na one fifty. Pangalawa to sa Click one fifty na nakita ko dito sa kanila. Kaya lang sad to say, ayan, may naka-ninja na agad nito. Siguro binayaran na to, for pick up na lang siguro ngayon. So ayan, sayang. Tapos ito yung nakita nating Mio i one two five kanina na color yellow. Ito mababa na lang din yung presyo. Itong isa na to, nineteen thousand pesos na lang, no? Ayan yung itsura niya, naka-repainted na yung mags niya ng color violet. Tapos kung hindi ka naman ganun kaselanan sa kaha niya, okay pa rin naman. Hindi lang siya masyadong glossy, pero hindi naman basag yung kaha niya, pwede pa rin. Pwede na sa nineteen K ito, mababa na. Tapos dito meron ulit sila rito T V S brand. Ito, sa mga hindi nakakaalam, Indian brand to, kaya reliable din. So itong Neo X R nila, nasa ten thousand pesos yung bentahan nila. Ang ganda pa rin ng lens niya, no? Pati sa kaha niya kompleto rin. Tapos drum brake version siya. Sa mileage nitong isa, nasa twenty-eight K yung mileage niya. Okay pa rin seats niya, wala namang kabangas-bangas except dun sa pinakadulo. Tapos ito, meron pang T V S na Neo X R. Ito yung pinakamurang unit dito sa kanila. Ito, nasa seven K lang yung bentahan nila. Maganda rito sa unit na to, running condition to. So ito, gas and go na lang. Kumbaga, iuwi mo na lang tong unit na to, tapos pwede mo na to ipang long ride. Ayan yung itsura nyo. Solid pa rin yung lens nyo. So ayan yung mga unit dito sa pinakalikod. Puntahan nyo lang kung may natitripan kayo ha, lalo kung swak sa budget nyo kasi medyo marami na rin tumitingin para hindi kayo maunahan din ng iba. Tapos doon may mga T V S pa rin. So mamaya check pa rin natin yan. And dito na lang tayo sa pinakaloob. Ito may mga motor pa rin dito eh. Papasadaan na rin natin to para magkaroon kayo na idea kung magkano yung motor na nandito sa loob. So ito may smash ulit tayo nakita rito. Itong isa na to, meron sila rito tag twenty-two K. Maganda pa rin tong isa na to, no? Pero sa ngayon pinakamurang smash na nakita ko ron, yung nasa labas, tag sixteen K lang. Pero kung mas trip nyo to, ayan, pwede rin to. Maganda pa rin yung itsura niya, oh. Drum brake version, naka low profile pero makakapal pa yung tread. Lens niya, okay na okay pa rin naman, no? Sa mileage, ah, ito nasa fifty-one K yung mileage. Medyo mataas na alay na takbo niya. Pero sa price, kung okay yung makina, panalo na to. Tapos, ayan, may ginagawa silang SkyDrive, oh. For ano na ata to, for release na to. Ayan, oh. SkydRive na carb type ata yan, no?
sixteen mil. Saka makakita ng SkyDrive, sixteen mil.
So,
O gusto mo ng kalahati, pwede.
sa kabila, ito, meron na silang for release dito na. Sir, magkano to SkyDrive na to, sir?
sixteen thousand lang, sir.
Ito, sixteen thousand pesos. Ah, running condition na siya. Pwede na to ibiyahe North Loop, no, sir?
Opo.
Kaya pwede na pang Ilocos yan. sixteen K, panalo na nakakuha, mababa na. Tapos dito, meron sila rito X L one hundred. Ito yung paborito kong motor ng ano eh, ng T V S kasi napakalawak ng gulay board niya. Pwede ito pang palengke tsaka pang service sa school. Ayan, ang lapad. Ano to? Automatic to pero naka-chain type siya. Ayan yung itsura. Itong color green, ah, itong color yellow, nasa twelve K lang.
Meron din sila ritong color red. Ito mas mahal lang siya ng three K. Nasa fifteen K yung bentahan nila rito. Ganun pa rin to ha. No, uh, no hidden charges to. Kumbaga yan lang ilalabas nyo para rito sa unit na to. Tapos ito meron sila tag twenty-two K, color yellow. Ito mababa, nasa ten K lang. Ayan oh. Ito may Mio pa rin sila rito, kaya lang ito wala pa tong presyo eh. So kung makakapasyal kayo dito today or tomorrow, pwede nyo i-inquire sa kanila yan kung magkano yan. Parang ito loaded ata, nakano na siya, high speed na open pipe. So ayan yung mga unit dito sa may bandang gilid. And ayun nga pala mga sir ha, disclaimer lang, kaya mura yung mga motor dito. Sale lang nila, two day sale simula August twenty-two hanggang August twenty-three. Kaya kung naghanap kayo ng second na motor, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa, pumunta na kayo dito. Tapos lahat ng motor na meron sila rito ay valid lamang for cash basis, wala silang hulugan dito kasi mababa na yung presyo. Tapos sa inyo, kung gusto nyo kumuha rito ng motor, kailangan nyo mag-walk-in dito sa kanilang branch dahil hindi po sila nagde-deliver ng motor. Puro pick up yung mga unit nila rito. So ayun na nga mga sir, na-check natin itong mga available repossessed motorcycle dito ngayon sa Wheeltek Sangandaan, Quezon City. Kung sakali naghanap kayo ng secondhand motorcycle mga paps, hopefully itong vlog natin nakatulong sa inyo para mahanap nyo yung inanap nyong unit. And ayun nga pala mga sir, ah, kung bago lang kayo dito sa ating Facebook page and YouTube channel, please don't forget to click subscribe para palagi kayong updated sa mga repo series video natin. Yun lang mga bossing. Thank you for watching.